Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So, today is Wednesday at naka-casual day ako today. Hindi ako naka-uniform. And then ngayon, sasamahan niyo naman ako kumain ng lunch. Magkakape tayo. Samahan natin ng kape ngayon sa aking lunch kasi nga, antok na antok ako, guys. And late na kasi ako gumising late na akong natulog kagabi. So, ayan, puyat ako. So, kailangan ko talagang magkape para magawa ko yung work ko today. Yung duty ko talaga buong araw, kailangan ko yung gawin. So, ayan, samahan niyo ako, guys. And simpleng ulam lang po ang meron ako ngayon is a fried fish na niluto ni Mama kaninang umaga at magkakape lang tayo ng creamy white, which is yun po yung paborito kong kape tuwing umaga. So, ayan po mga ate at kuya, samahan niyo po ako sa aking lunch. Ayan po, Mari, ito po yung ulam ko, ito po yung baon ko today. At syempre, ito po yung coffee ko. Yes. Coffee is life. So, ayan, kailangan ko talaga mag-coffee ngayon kasi nga antok na antok na ako and kailangan mag-energize yung kaugalingon nako kay na, Diyos ko Lord. Daghan ko trabaho. Diyos ko sa ko report, daghan pa ko himuon. So, muna, magkape ta kay ang kape maka-energize man na siya sa ato ang self-esteem, char self-esteem. <laughs> So, let's go guys and let's eat lunch and samahan niyo ako. So, ayan, hindi ko pa talaga makikita. Ayan. Siyempre, meron akong kasamang mag-lunch. Ano, katapat ko lang siya, guys. So, ayan. Doon siya. Si Angel. Siya po yung kasama ko dito sa work today. So, ayan. It's lunchtime na kasi 12:20 na ng hapon. So, ayan. Kain po tayo.
Thank you, Mami. Thank you so much sa nag-gamble. Salamat sa ayuda.
Pila kay sale? Ay, mic off man dahil na no. Kailangan man. Mic off man niya. Pero kailangan mo siguro na kay gambol.
Wala eh, wag mo ikambol.
Ikaw, kakailan mo kaniya.
Wala eh, wala man nagambol. Si Rain raman niyo si Jisa.
Sige, masaka ko tayo. Yan na.
Pwede rin. Diyan akong live.
Kaon sa ko.
Gusto ko ilang ang gulo. Di ang pahinlo.
Kain guys, kain.
Ito yung gi-upload na garden ba? Nato kong gusto ko.
Aw.
Nato kong gusto yun ba? Wala. Kay
Amis gani ko. Pero, kuno na ako. Kung mag-garden ko, sayang. Kaya man ako kay kumukha ko gulay.
Garden, mo ka kayo. Kaon. Kung gusto ko minato, kaso wala di space.
Gusto ko maghimo nga nato. Bahala na di ko mukaon, pag di ko mukaon, kailangan man sila ni Bonbon, mo si
Tindot na sa mata ka na. Imuha mong at niyo ka na may space, amo wa may space sa balay. Aha mo ko mag-garden ani.
Kato sila Jill, nagrinta naman to diha ah.
Mo?
Dako lang, di ba ang Di ba ang atbang ba sa mong balay?
Sa lugar.
Di ba naman to yung mga balay ito nga dako, ang dito man siya. Dako ba ito yuta dito nga bakante.
Dito sa amo asa ka kung mag-garden. Dito ko sa bukid na. Ati manunon ba ya ang kuan sa primero pa. Yawa para sa mo ito dito. At least akong tanong nga alugbati og ang alugbati ang tanglad ug ang kuan ang buhi ra.
Mabuhi lang man daw ng alugbati bisag wala kay kuan sa kamot green thumb.
Mo bisa pa sa tubig buhi ang gaya na.
Di ba mabuhi buhian man ka og kanang alugbati bisan wala kay green thumb.
Oo. Problema ito tanglad kay siguro mabuhi ni tanglad ani na naagi siya patay man. Tagisa mo butay na dili kay lalo magpagpan ako ba.
Malhan mo kung naka green thumb kana man do sa bulak.
Bulak yun.
Kung mabuhi ang bulak, mabulakan imong bulak.
Ako muna na dito ko sa bukid mag-inana garden na sa
Kay ang gulay mabuhi man gyud daw na.
Diba guys?
Kapuyan lang jud ko magkuan eh, mag ato sa bukid magtanom-tanom og kuan kalayo.
Dapat kung mag-garden, kanang door gyud kanang kuan ba?
Oh, gani kanang doon sa balay ba.
Kapoy mo na biyahe-biyahe niya, biyahe pa gyud ninyo kapiting layo gyud po kayo. Grabe man gud to ka long distance. Okay ra ta nato kanang mabaktas ra.
Gusto ko na ko Gusto na gyud ako nara sa balay ba.
Pero kung pila ra gud mga isa ra jud ka purok gud nga lakang.
Gusto na ko inana ra ba pero wa man lugar ba eh.
Kaso layo ay po kayo to, long distance man kayo pila na ka oras sa travel.
Nanguna na ako sa Domingo, diri ako magtanom. Nya asa man magtanom diri sa tas tag-iya. Nga walay space na.
Basin panihapon to ang ikuan nila. Murag panihapon lagi na sila.
Ihatag nila. Dili sila mapakaon dito.
Ambot kung basin sa amang inasal.
Wala sila nag-ingon nga pack lunch ba or kita mga to.
Wala. Ang na lang nga 8 gyud mo diha ng duty ron. Yeah. Kuo, kung basin makaapa si sir. Eh, gapon. Guys, kung andito ka pa sa aking vlog, kumusta po? Ano po yung lunch nyo?
Bayad ko, ma'am. Kay wa may nakakapag-kolektor gahapon ug karon.
Good afternoon po. Magaling ka.
Pila man bayad, ma'am?
500, ma'am.
Dollar?
Gallarde. Ah.
Kain po tayo. Anong ulam niyo po today? Lunchtime?
Naglakaw man gud ko gahapon ug karon na sad. Kay masuko man ko kolektor.
Ah, wala ka sa inyo ha.
Wala gani gahapon pa ko giapas ni lakaw basin masuko to. Panood lang ko ingon niya, ma'am, nga
Sige, ato to sa inyo ha, nya wala. Kasi nato to sa inyo ma'am, nya wala ka dito.
umo gani gidadaan lang pud nako ni akong ang card kay kaso
Pila man, ma'am?
500.
Kaya na ma'am, kay nibayad man ka dira.
Ah, okay ra ni siya.
Dito ra, ma'am. Dito ra ihatag ang 500 ari ang card.
Oo.
Hello? Ano na ko 500? 500 bayad?
Mm.
Sabi ko wala 500.
Salamat.
Ano to ma'am?
Sige mo na.
Ito, panood to na.
Panyod to na ma'am.
Mo na ko naging
Pag naay kay bay, ang dala-dala ra gyud yung card mo. Sa pag
Oo. Kay kabalo man jud ko basin di jud mi makaabot mo nang gidala lang nako diri kay kaso lag kuan mo lagi nang naay ba mga palta-palta nako kay kanang ako lakaw importante.
Mapud lagi?
Thank you, ma'am.
Salamat.
Salamat.
Tama po.
Isa ko.
Pasensya na po sa interrupt, guys. Meron po kasi kami kliyente na pumunta dito sa office at nagbayad ng utang.
La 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 la. La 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 la. Nawa naman sounds. Ay, napatay din ako.
Haba na naman hair ko. Kailangan ko na naman ito putulin. Ta-ta-ra-ta-ta. Guys, meron akong pupo na kinagiliwan ko today. Magkain kasi kayo, maglaro. Papakita ko sa inyo soon kung paano mag-install ng pupo at paano siya lalaruin. Guys, pasensya na, hindi talaga ako talkative today. <laughs> Kasi nga antok na antok ako at masakit yung tiyan ko. So, ayan. Tapos na ako kumain. Yay! Naubos ko siya today. Kasi minsan, kapag masama pakiramdam, sakit yung tiyan, hindi mauubos yung kanin na baon ko. So, yun, mama galit. Pero ngayon, naubos ko man. So, good si Mariel today. Good. Bago ko ubusin yung kape ko at bago po tayong magtapos sa aking live today, please subscribe po, comment sa comment section, and of course, mag-thumbs up kayo guys, please, kahit lang man yan, and don't skip the ads, please, para naman may kita ako kahit sentavo lang na ibibigay ni Lolo YT.
Much appreciated na po yun para sa akin at saka malaking tulong na po yun para maipon ko po yung mga nakinita ko sa YT at makakabili na ako ng bigas. Sana, kunti na lang naman lang kulang ko today. Mga nasa <laughs> $50 pang kulang ko. Pero kaya ko yan. Basta meron. Kaya ko yan hanggat andyan pa kayo para sumuporta sa akin at hindi nag skip ng ads. Laging nagpi-play. So, ayan po. Thank you so much po sa lahat and shout out everyone sa lahat ng mga supporters ko, lalo na po sa Team Suino at saka sa Team YVG. Thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta po sa aking mga vlog. Kahit walang kwentang vlog, andyan pa din kayo. Thank you so much sa lahat po ng Team Suino. Huwag pong kalimutan mag-comment dyan sa comment section at lagyan po ng Team Suino sa huling comment nyo para mabigyan ko.